At ito yung manok natin guys, oh. Yan po yung manok natin na buff Orpington. So nilagyan natin ng pagkain at tubig, at bago na yung kanilang tubig, no. Ito naman yung mga native natin dito. Yan, no, mga travelers. Ito, so papakainin natin yung mga native chicken. Ito naman yung Rhode Island. Mix po yung iba niyan eh. Ito rin yung mga Rhode Island chicken. Yan, papakita ko sa inyo. Uy, ngipit. <laughs> Yan, ayan po yung mga Rhode Island na manok. So, papakainin natin sila mga travelers. At wala muna pala tayong rides ngayon. Gawa ng masama yung panahon, umulan. Umulan dito sa Cagayan. So, ito yung kanilang pagkain. Ah. Go. Yan, dami nila mga travelers. Bigyan natin ng manapak. Yan. Ito yung manapak mga travelers. Ito yung not for sale na bigas. Ito yung binibigay sa mga nangangailangan. Katulad ng mga kapatid natin na Aeta. So ito yung binibigay na klase ng bigas. Galing ito ng ibang bansa. Ayan, donated. Donated product, so not for sale, bawal ibenta. Ano to eh, bigas, may halo na siyang karne. Yan, may halo na tong karne mga ka-travelers. So pag may halong karne, pag niluto mo ito ay maluluto na rin yung karne dito. Sabay sa pag ano ng bigas, pag saing. Yan, yan sila, oh. Dami. So buksan natin tong manapak. Ito mga travelers, oh. Bigas. Ayan. Makikita natin mga travelers, mapili din yung manok. Pinipili nila yung bigas kaysa dito sa ewan ko kung ano tong kasama niya. Maliban sa beef, parang vegetables eh, o gulay. Yan oh.
Yan, may halo siyang ano, may halo siyang gulay at karne. Yan. So yung natitira diyan ay yung gulay. Pero yung bigas, yun lang yung tinutukan nila. Inuubos nila mga travelers. Yan, oh. Yung mga sisiw dito mga ka-travelers, ano lang yan siya, yung mga napisa lang sa incubator. Kasi yung mga naglilimlim dito hindi naman gaano maglimlim, hindi naman gaano marunong. Kaya kaunti lang yung napipisa. Pero yung karamihan dito napipisa lang sa incubator na in-incubate namin na itlog. Pagka nangitlog sila, nililipat lang namin kaagad doon sa incubator. Kaya ito na yung mga napisa. Ayun, oh. Yan. Busog na yung iba eh. Yun, magandang hapon sa ating one viewers dyan sa ating YouTube live. Ayan, so comment na kayo guys kung may mga tanong kayo. So wala pa tayong ride ngayon mga ka-travelers, gawa ng maulanin ngayon dito sa Cagayan. So pakain natin yung Rhode Island. Ito naman yung mga Rhode Island, oh. Yan, oh. Puro ano, puro lalaki o tandang. Yan. Pero ito kasi sila pagka mangitlog yan, tuloy-tuloy yan mga travelers hanggang tumanda sila ng 5 years. Pag tumanda na sila ng 5 years, ay mabagal na yung kanilang pangitlog. Yan. Ito yung Rhode Island. Yung kulay red. So, kailangan laging malinis yung kanilang tubigan gawa ng malakas sila uminom ng tubig. Yan si bro. Bro! Kaway-kaway bro! Ay! <laughs> Sorry! Oh, huli. Banat! Huwag na patumpik-tumpik, maubusan kayo. Yan. So pwede kayo maglapag-lapag dyan mga ka-travelers. No, magbibigay tayo ng ano, moderation. So pwede kayo maglapag. Yun, ang dami nila, oh.
May halo yung ano, may halong native yung ating Rhode Island. Pero buti nagkakabati naman sila. Try natin yung Buff Orpington kung kakain sila ng bigas. Try natin guys. Ito yung Buff Orpington, medyo pricey yung ano nito, pagkabili. Yan, iba kasi yung klase ng manok to, malalaki. Yan, oh. So 6 na buwan, itong dalawa 8 buwan. Itong dalawang babae, yan 6 na buwan. Yan, medyo pricey yung pagkabili sa kanila. Ito 1.7 bili namin. Ito dalawa 300 bawat isa. Yan, laki oh. Ayun naman yung wild chicken. So yun, maliit pa yun, inalagaan ko nung maliit pa itong wild chicken yun, oh. So medyo mailap siya, kailangan pa talaga sanayin sa tao. Okay. Bro, naiwan yung ano no? Gulay? Iniwan nila yung gulay. Inubos nila yung bigas. Yan oh. <laughs> Hindi sila nakain pala niyan. Ang ganda ng kulay ng manok oh. Yun, ayan mga ka-travelers, gutom na naman sila. Hindi sila mahilig sa gulay ah. Itong manapa kasi may halong gulay, kaya ayaw nila. Inaano sila magtuka. Ayan naman, parang uulan naman dito sa Tuguegarao. Masama na naman panahon. Itong ano, ganda ng kulay mga ka-travelers, yung ayan oh, yung ito, ganda ng kulay oh. Ayan. Ito puro puti lang talaga siya. Ito yung tatay nila, yung tandang. Ayun yung nanay nila, yung puti na yun. Ayan, oh. So lapag-lapag lang kayo dyan, mga ka-travelers. Well, oh. Hindi kabot, hindi. Ingay mo. Yan. Yan. So ito mabilis lang lumaki oh. Ilang buwan na lang, malaki na yung mga yan.
Ha? Tapos na. Yung iba ayaw manuka, ayaw mamuka. Oh, oh. Nag-aaway. Okay. Bigyan natin 'to. Tuka, tuka, tuka. Yan, malakas din pala tumuka 'tong buff or ping 'to na lalaki, oh. Ang cute niya, oh. Oh. Okay mga travelers, hanggang dito na lang yung ating live. Thank you, thank you for watching.